Sa gitna ng malakas na hangin sa isang umaga sa Subic, kumalat ang balitang halos hindi kapani-paniwala: Dose-dosenang Giant at negatibo tatlong daan defense missile systems daw ang dumating ng palihim sa Pilipinas, sakay ng mga barkong may takip na tarpulin at guarded ng U S Marines. May mga testigos na nagsasabing nakita nila ang mahahabang container na tila missile tubes, at agad itong inilipat sa isang secured hangar na hindi pinapayagang lapitan kahit ng lokal na port personnel. Ang tanong, totoo ba ang lahat ng ito, o isa na namang strategic rumor na tumatarget sa sentimiyento ng publiko tungkol sa depensa at geopolitical tensions? Bakit naging kontrobersyal ang balitang ito? Una, dahil ang S negatibo tatlong daan ay hindi sistemang pag-aari o ginagamit ng Estados Unidos, ito ay Russian-made long-range air defense platform. Para sa marami, imposibleng mag-donate ang U S ng sistemang hindi nila pagmamay-ari. Pero dito naging mas misteryoso ang usapan, lumabas ang ilang online posts na nagsasabing ang U S daw ay nakakuha ng S negatibo tatlong daan mula sa Ukraine at iba pang bansa, at ginagamit ito para sa intelligence exploitation. Posible bang ang mga sistemang ito ay ipinasa sa Pilipinas para maging bahagi ng Joint Defensive Experiment? Upang tuklasin ang katotohanan, sinuri namin ang posibleng ruta ng pagdating ng mga container. Ayon sa port insiders na humiling ng anonymity, may dumating nga raw na cargo mula sa V S Pacific Command, pero ito ay tinag bilang Classified Defense Modules. Walang nakasulat kung ano ang laman, at may V S personnel na nag-escort mula pier hanggang secured warehouse. Subalit sa record ng Bureau of Customs, ang shipment category ay Radar Components and Training Modules, hindi missile systems. Kaya nagkakaroon ng conflict, alin ang totoo? Sinubukan din naming i-verify sa Department of National Defense, I N A. Ayon sa senior official, walang formal acceptance ng S negatibo tatlong daan o anumang foreign transfer ng missile system na may kaugnayan sa Russia. Ngunit nang tanungin namin kung may dumating ba na classified equipment mula sa V S, ang sagot ay hindi direktang pagsalungat, we cannot comment on joint capability development with allied partners. Ang ganitong sagot ay mas lalong nagpasiklab ng espekulasyon.
Isang retired air defense officer ang nagbigay ng mahalagang insight. Ayon sa kanya, kung sakaling may dumating na S negatibo tatlong daan, hindi ito para maging permanenteng gamit ng Pilipinas, kundi para sa technical study at evaluation. Ito raw ang taktika ng Asia kapag may gustong subukan, inilalagay ang system sa bansang Ali para makita kung paano ito mag-perform sa tropical environment, electronic noise conditions, at real-world maritime threat zones. Hindi imposible, sabi niya, pero extremely unlikely. Tiningnan din namin ang geopolitical angle. Ang paglalagay ng S negatibo tatlong daan variant sa Pilipinas, kung totoo, ay magbibigay ng napakalakas na mensahe sa Beijing dahil ang S negatibo tatlong daan ay capable mag-engage ng aircraft at missiles hundreds of kilometers away. Ngunit ang V I A ay may sarili nitong high-end systems tulad ng Patriot at THAAD. Bakit magdadala sila ng Russian origin tech kung mayroon naman silang mas advanced na sistema? Ang mga ekspertong nakausap namin ay nagsabing hindi ito aligned sa V S doctrine. Pero bakit nagkaroon ng napakalakas na traction ang balita? Ang dahilan, isang viral drone shot na kumalat online na nagpapakitang may mahahabang cylindrical containers sa isang port sa Luzon. Ito ang nagpasimula ng interpretasyon na S negatibo tatlong daan missile tubes ang mga ito. Ngunit nang aming ipasuri sa isang defense analyst, lumabas na ang mga container ay kahawig din ng modular telescopic radar masts, isang equipment na ginagamit sa surveillance, hindi missile launch. Ngunit hindi dito nagtapos ang misteryo. May nakalap kaming impormasyon mula sa Aerospace Logistics Tracker na nagsasabing may abnormal movement ng V I A Air Force cargo planes papuntang Clark Air Base noong linggong lumabas ang balita. Ang flight pattern ay kadalasang ginagamit kapag may tinatransport na classified hardware. Ngunit muli, classified hardware ay hindi nangangahulugang missile system. Maaari itong electronic warfare modules, radar parts, o integrated air picture systems na talagang ibinibigay ng S I A sa Pilipinas.
Sa pagpapatuloy ng pagsisiyasat, wala ni isang dokumento, official statement, o credible defense record na nagkukumpirma na ang V I A ay nagbigay ng dose-dosenang S negatibo tatlong daan systems sa Pilipinas. Subalit ang bahagi ng kwento na totoo ay ito, may dumating na classified defense shipment mula sa V S, pero ang tunay na laman ay nananatiling hindi malinaw. Ang pagdami ng Chinese military vessels sa G I A ay dahilan para ipalagay ng publiko na missile systems agad ang dumarating, kahit ang katotohanan ay maaaring mas komplikado. Sa huli, ang viral claim ay tila kombinasyon ng takot, pag-asa, at geopolitical imagination ng publiko. Walang matibay na ebidensya na may negatibo tatlong daan na ibinigay ang V I A sa Pilipinas, ngunit may makabuluhang indikasyon na pinalalakas ng Washington ang air defense infrastructure ng bansa sa paraan na hindi isinasa publiko. Maaring hindi missile system, ngunit posibleng advanced radar, A I modules, o integrated defensive networks. Hanggang walang opisyal na deklarasyon, mananatili itong isa sa mga pinakamisteryoso at kontrobersyal na defense rumors sa Pilipinas, isang kwento na patuloy nating babantayan.